Sumusunod ang anak ni Gana. Yan, anak ni Gana. Ang ganda ng anak ni Gana. Ang haba ng tenga, oh. Manang-mana sa nanay. Gana. Si Tisay. At dalawang anak niya, isang lalaki at isang babae. Yan, hindi niya kamukha mga anak niya. Si Spotty, dalawang babae ang anak niya. Yan. Dumidede. Lapit tayo. Laking kambing, oh. Yan si Spotty. Dalawang babae anak. Ang liliksi. Si Cow, nag-iisang anak ni Cow. No. Gwapo. Manang-mana sa nanay, oh. Shh. Yan. Ito ang nanay niya. Cow. Yung anak mo. Siyempre, ang tatay na si Bulugski. Bulugski! Bulugski! Yan, ang tatay na matakaw. Yan ang tatay nina. Tatay nilang si Bulugski. Laking ano.
Siya, kahit wala pa siyang isang buwan. Mag-iisang buwan pa lang to sa ano, sa September twenty. Ano kayong pangalan mo? Ah, manang-mana, kakamukha mo, nanay mo. Oh, mga pasaway, ang lalayo na nararating. Tingnan natin. Malayo na mga nararating nila, oh. Si Tan, yan si Thunders, hindi makita si Thunders. Kusme! Anong ginagawa mo niya, Kusme Meme? Nasa taas ka ng punso. Hmm, Kusme Meme. Negra. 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 Lumapit si Negra. <laughs> Saway kong kambing. Oh, ang lalayo. Babatuhin kayo dyan. Alam nyo kahit walang tanim, pag pumunta kayo sa ibang bukid, binabato kayo. Naku po. Kailangan lagi kayong bantayan. Ang mga ang lawak ko, walang, walang mga tanim. Kailangan bantayan kasi lagi naglalason sa mga mga damo. Diyan oh, naglason sila dyan ng damo. Sa susunod na araw, mamamatay na yan, mga damo na yan. Sayang yung mga damo, pagkain sana ng mga alaga natin. Kaso nilalason na eh. Ang pag-aalaga talaga ng kambing, mahirap, tiyagaan lang talaga. Tiyaga, sipag, at determinasyon, yan ang pagiging puhunan natin. Yan. Si Thunders. At anak niya si Negra.